O, ganito guys, may ituro ako sa inyo kung paano maglinis ng mga alagad. O paano pabilisin ang ating mga icon ng paghihon ganyan, no? Paghihon ng ganito guys. O para mabilisin pa, mabibilis pa yan guys. Ilong press lang yan dito. Ilong press nyo lang yan dito para malinis. Tapos app info. Tapos storage. Storage cache. Clear cache. Tapos clear storage. Okay. Okay na guys. Oh. Tapos punta naman tayo sa ating mga alagad. Open YouTube. Ito. Open YouTube. Linis tayo ng ating mga alagad guys. Open. Tapos ito, mag-ano tayo. Ayan. Ayan, sa ito linisin natin. Library. History. Tatlong tuldok na ayan, tatlong tuldok. Clear all watch history. Ito, clear watch history. Okay na guys, oh, nakatanggal na. Oh. Balik naman tayo. Lain na naman nga, iba naman ang mga ano natin. Oh, dito naman linisin natin. Pasunod-sunod lang guys para hindi kayo malilito. Pasunod-sunod lang. Tapos library ulit. Tapos tatlong tuldok. Ayan. Ganyan lang guys. O yan. Ganun lang guys kadali maglinis ng mga alagad. Para bumilis, para hindi mapapalo ang ating mga alagad. Tapos may ituturo pa ko sa inyo ang isa guys para kung mayroon kayo ano na bumagal na talagang ano ninyo, linisin nyo lang dito, dito, dito. Kunyari, linisin natin ang Chrome linisin natin. Long press nyo lang yan, long press nyo lang yan Chrome, tapos app info. Tapos storage cache. Tapos clear. Tapos clear storage. Okay. Yan, okay. Ayan. Linis na guys. Oh. Kung ano, hindi ka mo satisfied, ulitin nyo pa. Ayan, linis na siya. 0-0 ng cache nyo. Thank you. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and share. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga video. Salamat!